Ito na mga tropa. La, uh, Toyota Hilux. Walang atras, walang abante. Ayan. Tingnan natin mga tropa. Pandarin natin at ating paabante at paatrasin. Ayaw talaga. Ayan na.
I like to uh, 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 I I like to uh, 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 uh,
Nice clutch. Ayan o. May nakatatak pa oh. Ayan, ito pa abantehin natin mga tropa oh. Ayan. Apak clutch. Cambio abante.
Yung kinalsada, ha?
Bitaw clutch.
Tumasik na po na ang estudyante ato na ko ingna nga ako mo ko gyapon estudyante ta ka ta na ka, ha?
Hmm, wala. Ayaw mabante. Atras natin.
Anyway, okay.
Ayan, atras. Cambio atras.
Pag-ingon nganong mag-infra-infra
Wala pa rin. Oh, wala pa rin oh.
ngano kuno ka ng
Ayaw talaga mga tropa kahit revolution pa oh.
Clara Pasay, Clara ini.
Ayan mga tropa.
Dili
Ayan mga tropa, baba natin ang transmission. Ayan, sa lalim.
goal man og mawa na nga atong
Ayan mga tropa. Ito yung propeller niya. Ito yung center bearing. Transmission. Ayan, malaki ang transmission, mahaba. Mula dito hanggang dito. Ayan. Tapos mayroon siyang propeller papunta sa harap para sa front drive. Kasi four wheel drive kasi ito. Ayan, tatanggalin natin yan, baba ang transmission at magpalit tayo ng clutch lining dahil ayaw na tumakbo. At isa pang problema, ito pa oh. Ano? Pudpud na ang preno. Malapit na metal to metal. Saka yung sa likod, stack up din yung preno. Ito, stack up din. Halos ayaw tumakbo. Ay, ito mga tropa, gagawin na natin to. Sana mga tropa, natanggal na oh. Ang transmission nandito na sa baba. Ayan oh. Ginamitan natin ng chain block para doon sa taas, butas ng transmission. Tapos, tapos, ito yung tatanggalin natin. Titingnan mo yung mga tropa oh. Hmm. Hmm. Parang nagiging sudas ng pinaglagarian. Ito pa oh. Hmm. Ay, tatanggalin natin yan.
Clutch screw. Yeah!
Tiyo.
Tignan, malaglag lahat. Ito, sira ang ano. Sira ang pressure plate. Ubos.
Uno kung pressure plate niya, lahat laman.
Ito, ubos oh. Sa pressure plate side ang naubos. Ah, ganyan yan eh. Ito yung pressure plate. Ayan, ubos. Kaya nasira ang pressure plate. Okay lang dito.
Patay ang twenty mil, butas ang pitaka.
Oh, butas ang yung pamaboy. Ayan, pressure plate at saka lining palit. Ah.
Yan.
Ah.
Yan. <laughs> Sira din. <laughs>
<laughs>